Kung mayroong anumang bagay na gusto natin tungkol sa bagong henerasyon ng mga bituin, ito ay ang kanilang adaptability. Maraming Gen Z talents ngayon ang marunong umarte, kumanta, at sumayaw, at mayroon pa silang alindog at talino gaya sa bini. Nitong 2024, ang bini ay nakakuha ng pandaigdigang pagkilala, na naging pinaka-na-stream at pinakasinusundan na P-pop na grupo sa lahat ng panahon, isang phenomenon na gusto ng mga tagahanga at media na tawagin na bini Fever. Sa kanilang tinatamasang kasikatan ngayon, ay hindi rin mawawala ang tanong ng ibang mga tagahanga, kung gaano, o ano na ang mga naipundar ng iba sa kanila ngayon. Kaya alamin natin sa dalawang miyembro na sina bini Mikha Lim at Colet Vergara ang kanilang naumpisahan. Siya si Mikhaila Jhoanna Jimenea Lim, kilala sa stage name na Mikha. Ipinanganak siya noong November 8, 2003 sa Cebu City. Mayroon siyang dalawang nakatatandang kapatid. Ang kanyang pamilya ay unang nanirahan sa Cebu bago lumipat sa Santa Rosa, Laguna. Kalaunan ay lumipat sila sa Silang, Cavite, kung saan sila nanirahan ng 8 taon bago lumipat sa San Juan, Metro Manila. Habang ginugol ni Mikha ang karamihan ng kanyang mga taon ng maagang pagkabata sa Cebu City, natuto lamang siyang magsalita ng Tagalog nang lumipat siya sa Laguna makalipas ang 6 na taon. Hindi nagtagal, lumipat muli ang kanyang pamilya sa Cavite at nanatili doon ng 8 taon bago pumunta ng Maynila. Ang 21 anyos na singer ay naninirahan lamang sa metro ng bansa sa loob ng halos 7 taon na ngayon. Nagsimulang kumanta si Mikha sa kanyang pagkabata. Nagsimulang kumanta noong siya ay bata dahil sa kanyang ama at naging inspirasyon niya ito. Tuwing may karaoke, sinasamahan niya ang kanyang ama at kumakanta kasama nito. Ito ay aktibidad niya sa kanyang paglilibang, at hindi rin siya sumali sa mga kompetisyon sa pag-awit. Naimpluwensyahan ng pagmamahal ng kanyang ama sa musika, si Mikha ay nasiyahan sa pagkanta mula sa murang edad. Lagi din nagkakaraoke ang dalawa. Bagamat likas na may talento si Mikha sa musika, tumanggi siyang sumali sa mga kompetisyon sa pag-awit dahil itinuturing niyang isang libangan lamang ang pagkanta habang lumalaki. Dati siyang miyembro ng cheerleading team ng kanilang paaralan, 2 taon siyang naging cheerleader sa high school sa DLSU at Poveda, na nagpapaliwanag sa kanyang flexibility. Isa rin siyang DLSU volleyball player noon na isang versatile player na madalas nagsisilbing setter. Noong 2018, nag-audition si Mikha para sa Star Hunt Academy sa Laguna at napili bilang trainee noong unang bahagi ng 2019. Noong October 10, 2020, si Mikha ay isa sa huling 8 trainees na nagtapos at opisyal na inihayag bilang miyembro ng isang idol group.
Sa pagbabalik tanaw, inilarawan ni Mikha ang kanyang mga trainee days bilang ang worst phase of her life, dahil ang maingat na proseso ay nagduda sa kanyang passion sa showbiz. Sa kabutihang palad, ang lahat ng kanyang mga pagsisikap ay nagbunga sa kalaunan nang siya ay nagtapos sa Star Hunt Academy noong 2020. Noong November 2020, opisyal na naging miyembro si Mikha ng Filipino girl group na BINI, na isang pangunahing rapper na opisyal na nagdebut noong June 11, 2021. Ang grupo ay mula noon ay nakakuha ng malawakang pagkilala at tinaguriang Nation's Girl Group, dahil sa kanilang makabuluhang epekto sa publiko at Philippine pop music. Nitong 2024, si Mikha ay kabilang sa inilista ng Google bilang ika-10 pinakahinahanap na babaeng personalidad sa Pilipinas para sa taong iyon, kung saan ang BINI Group mismo ang nanguna sa listahan. Dahil baguhan pa lang sa entertainment industry, ay wala pang sariling bahay ang singer, ngunit nag-iipon ito upang magkaroon ng kanyang pinapangarap na bahay. Pero ayon sa ibang mga balita, ay maganda at malaki ang bahay ng kanyang pamilya at may kaya na daw sila noon pa. Ayon pa dito, sa lahat ng miyembro ng BINI, siya ang may mayaman na pamilya bago pa man ito napabilang sa grupo, at maganda din daw ang trabaho ng kanyang mga magulang. Paniguradong mayroon din condominium ang singer, kung hindi ay nagrerenta lang ito, lalo na't sobrang sikat nila ngayon at busy sa kanyang trabaho at kailangan niya ng bahay na malapit lang. Mayroon din ordinaryong sasakyan si Mikha, na kanyang ginagamit sa kanyang trabaho bilang miyembro ng BINI. Dahil baguhan pa lang sa industriya, ay hindi ma-estimate o wala masyadong impormasyon sa kanyang net worth. Pero ang ibang website ay gumagamit ng pagmamay-ari niyang algorithm sa kanyang mga social media upang tansyahin ang mga potensyal na kinikita ni Mikha. Para sa pagpepresyo na partikular sa platform, ginamit ang mga sukatan mula sa Instagram, TikTok, at YouTube gaya ng mga subscriber, viewership, engagement rate, at higit pa para kalkulahin ang tinatayang pagpepresyo ng sponsorship, at ang kanyang mga ganap bilang miyembro ng BINI. Ang kanyang estimated na kinikita ay nasa $1.8 million, o 104 million pesos. Kasama na rin ang kanyang mga malalaking brand endorsement sa kanyang Instagram. Si Mikha ay ginagawa ang lahat upang umabot sa taas ang kanyang karera. Ito ay isang mahirap ngunit hindi malilimutang paglalakbay sa buhay niya. Sa wakas ay naabot niya ang kanyang mga pangarap na maipakita ang kanyang talento sa mas malaking madla. Naipakita niya ang kanyang hilig para sa parehong pagkanta at pagsayaw at ang kanyang pagkasabik na matuto ng mga bagong bagay araw-araw.
Minamahal si Mikha sa kanyang bubbly personality at positivity, na tumatak sa mga fans sa Pilipinas at sa ibang bansa. Higit pa sa kanyang mga talento sa musika, kinikilala siya bilang isang icon ng fashion, na kilala sa kanyang kagandahan at walang hirap na estilo. Mula sa pagtanggap ng mga bagong hamon at pagbabalanse ng kanyang oras para sa pamilya sa mga pressure ng katanyagan, patuloy na umuunlad si Mikha bilang isang artista at isang individual. Siya si Maria Nicolette Vergara, kilala sa stage name na Colet. Ipinanganak siya noong September 14, 2001, sa Tagbilaran, Bohol, kina Arnolfo at Maria Regina Vergara. Siya ay nagmula sa isang pamilya ng limang magkakapatid. Ang kanyang ama ay isa ring mang-aawit at drummer. Nag-aral siya sa Japan Philippine Institute of Technology sa Bulacan bilang scholar, kung saan nagtapos siya kasama ang kanyang co-member na si Maloi nitong 2024. Ang kanyang mga kasanayan ay nakakatulong sa patuloy na tagumpay ng kanilang grupo. Nakuha niya ang kanyang talento sa pagkanta sa kanyang ama na isang musician. Noon pa man, sumasali na rin siya sa iba't ibang singing competitions. Sa katunayan, siya ay isang sertipikadong kontesera. Lumahok si Colet sa mga grupo ng pag-awit ng kanyang paaralan at sa mga kompetisyon sa pag-awit. Sumali rin siya sa dance group ng kanyang paaralan at nakipagkumpetensya sa mga inter-school dance competitions. Sa kanyang high school years, tinanggap si Colet bilang contestant para sa Tawag ng Tanghalan Singing Competition segment ng ABS-CBN variety show na It's Showtime, ngunit hindi nakalaban dahil sa conflict sa kanyang pag-aaral. Kasunod ng nabigong audition para sa Pinoy Big Brother 8 sa Bohol, nag-audition si Colet para sa Star Hunt Academy sa Laguna noong 2018, at napili bilang trainee noong unang bahagi ng 2019. Noong October 10, 2020, si Colet ay isa sa huling walong miyembro ng Star Hunt Academy Girl Trainees na nagtapos sa akademya at opisyal na inihayag bilang miyembro ng isang idol group. Noong November 2020, opisyal na naging miyembro si Colet ng Filipino girl group na BINI bilang main vocalist, lead dancer, at rapper na opisyal na nagdebut noong June 11, 2021. Sila ang naging unang Filipino pop group na may pinakamaraming buwanang tagapakinig sa Spotify, at ang unang nanguna sa Billboard's Philippine Songs Chart. Sila rin ang unang nakatanggap ng Billboard Philippines Women in Music, Rising Star Award.
Sa ngayon ay wala pang naibahaging bahay si Colet na masasabing sa kanya, marahil ay nag-iipon muna ito para maipagawa din ang pinapangarap na bahay para sa kanya at sa kanyang mga magulang. Siya ay hindi galing sa mayaman pamilya, at hindi ganon karangya ang buhay nila. Kaya ngayon ay ginagawa niya ang kanyang makakaya upang mabigyan ng magandang buhay ang sarili at pamilya. Pero paniguradong may condominium ito, o nagre-rent lang ito lalo na't sa Bohol sila nakatira at kailangan niyang may matuluyan sa metro. Malamang na mayroon din itong ordinaryong sasakyan na kanyang ginagamit sa trabaho. Sa kagustuhan niyang makatulong sa kanyang pamilya, pinasok niya ang mundo ng negosyo. Sinong mag-aakala na sa murang edad niya ay nakapag-franchise na si Colet ng food business na pinangalan ng Egg Cloud sa kanyang probinsya sa Bohol. Siya ay hindi lamang isang mahuhusay na individual kundi isang business-minded din. Walang gaanong impormasyon tungkol sa net worth ni Colet. Dahil bago pa nakilala ang kanilang grupo, at lahat ng kanilang aktibidad ay hinahati ng bawat isa sa kanila. Ngunit ayon sa ibang website, ang mga potensyal na kinikita niya sa kanyang multiple revenue. Para sa pagpepresyo na partikular sa platform, ginamit ng mga sukatan mula sa Instagram, TikTok, at YouTube gaya ng mga subscriber, viewership, engagement rate, at higit pa para kalkulahin ang tinatayang pagpepresyo ng sponsorship, at ang mga kinikita nito sa endorsement sa kanyang Instagram. Ang kanyang estimated na kinikita, o net worth ay nasa $1.5 million, o 87 million pesos. Kilala si Colet sa kanyang masiglang presensya sa entablado, madalas na binansagan bilang makulit na miyembro ng Nation's Girl Group na BINI, dahil sa kanyang nakakahawang katatawanan at lakas. Pero sa totoong buhay, iba ang side ng sarili niya. Inamin ni Colet na kahit siya ay mapaglaro at puno ng buhay sa entablado, sa labas ng entablado, siya ay tahimik. Gayunpaman, ibinahagi niya na kapag nasa entablado siya, pakiramdam niya ay mas buhay siya, na napapansin kung paano ang enerhiya mula sa kanilang mga tagahanga, ang Blooms, ay nagpapalakas sa kanyang pagganap. Unti-unti niya din naaabot ang kanyang pangarap. Sa pagtaas ng katanyagan ng BINI, mabilis na sinabi ni Colet na ang kinang at glamour na nakikita ng mga tao ay resulta ng kanilang pagsusumikap sa likod ng mga eksena. Pinaalalahanan din niya ang mga tagahanga na ang kanilang tagumpay ay dala ng dedikasyon, pawis, at tiyaga.
Kahit naman ilan sa kanila ay ayos ang financial, may mga struggles din sina Mikha at Colet sa buhay at ang kanilang storya ay maganda kahit paiba-iba sila ng kwento. Somehow nag-click ang samahan nila at nakikita naman sa interactions nila sa publiko at social media at nakaka-relate at nagugustuhan naman ito ng mga tao. Ang video na ito ay for entertainment at hindi kinukumpara ang kanilang yaman kundi inaalam lang natin ang bunga ng kanilang pagsusumikap bilang mga artista. Kung mayroong mali o kulang sa mga nabanggit ay pwede nyo linawin sa comment section. Salamat!